Yo, what's up mga kachismoso at kachismosa? Ayan, so meron na naman tayong isang update patungkol dito kay Yobab o yung pambansang Yobab ng Pilipinas. Ayan, so meron pa pala siyang isang uh, siniraan, ano? So, ewan ko ba, sa nabanggit ko sa nakaraang live stream ko is parang napansin ko talaga na ano, na may uh, personal problem talaga si Yobab sa Iloilo. Ano? So, ewan ko ba, comment nyo na lang dyan, pero as of now, siya ulit ang ating pag-uusapan. Okay? So, sabi dito sa ating source, no, kamakailan, muling naging sentro ng kontrobersiya si Euleen Castro, na kilala bilang pambansang Yobab, matapos ang kanyang mapanuring food review sa mga uh, delicacy ng Guimaras. Sa isang viral TikTok na video, binatikos ni Castro ang ilang pagkain sa isla, kabilang ang mga uh, kilalang produkto tulad ng mango base, dessert at iba pang lokal na putahe. So yun guys, mga kaibigan, ano, ah, uh, ewan ko ba kung bakit ganon at uh, maraming uh, bumatikos talaga kay Yobab. Do ako mismo napansin ko talaga na hindi maganda ang paggamit ng mga salita ni Yobab. Ano, at makikita natin, ano, parang may something talaga siya kasi kung tititikman pa lang niya yung ano, kakasusubo pa lang niya ng pagkain, ano, is agad na siya may ano, may pangit na or negative na komento sa pagkain. Hindi pa niya nananamnam yung pagkain, meron na siya agad pangit na comment. Ano, so yun lang yung nakakapagtaka, no? So ang nilalaman ng isang uh, uh, ni-review niyang pagkain, yung mga chips yung pampasalubong, ano, and ako naniniwala talaga ako na hindi to basta-basta yung mga pagkain na to kasi nga ini- ini-export pa ito. At isa ito sa mga legacy ng Iloilo pagdating sa pagkain. Ito, sa sinabing video, inila- inilarawan ni Yobab ang ilang pagkain bilang matabang at walang dating. Diba? Doon pa lang. So, inano niya, uh, iba na yung punto niya doon. Imbis na mag uh, nagsuggest, nagsuggest na lang siya ng uh, good comments, no? So, rektahan talaga niyang sinabi. Alright? Na tila hindi tumugma sa kanyang panlasa. Bagamat may mga positibong komento siya sa ilang produkto, ang kabuang tono niya ng kanyang review ay tinuturing ng marami bilang mapanira at walang konsiderasyon sa kultura at pagsisikap ng mga lokal na negosyante. So that's it. Uh, dumayo ka sa sa isang uh, probinsya or isang lugar, no? Tapos uh, tinikman mo yung mga produkto nila, Na talagang uh, pinagmamalaki ng isang lugar tapos ganun-ganun mo lang sisirain. And marami kasi nagsasabi din, ano, ewan ko lang, mga rumor, uh, rumors to ng mga maraming uh, netizens, ano, sa pangbabash nila dito kay Yobab. Ano na, syempre, alam naman natin yung physical appearance ni Yobab is obese talaga. Ano? So, sabi ng karamihan, may epekto yung pagiging obese niya, yung panlasa niya, ano, sa mga pagkain na talagang tumatabang. Kasi nga, sanay siya sa mga sobrang tatamis, kumbaga unhealthy, ano kasi unhealthy yung mga kinakain talaga nitong ni Yobab. Ano, so may epekto rin daw yun, pero hindi ko alam yung pinaka, ano, kasi hindi naman talaga tayo nag-aral patungkol sa ganun. Pero maraming nagsasabi talaga, even yung mga ibang uh, nagko-comment patungkol doon is may epekto daw talaga pala, ano, ang uh, pagiging obese ni Yobab, kung bakit sa panlasa niya ay matabang yung mga pagkain na tinitikman niya. So wala naman tayong issue doon, pero ang issue lang talaga, no, is yung pag-comment niya ng negative at paninira niya sa mga negosyante doon sa Iloilo. Which is yung isa siyang influencer, uh, yung isang uh, comment lang niya, no, na katulad ng ginagawa niyang paninira is malaking epekto. No, mal- pwedeng makaepekto ng malaki yon sa mga negosyante, no, sa pag-review niya. Kasi nga influencer siya at ang dami niyang followers. Pero yun nga lang, marami pa rin ang bumatikos kay Yobab at hindi naniwala sa kanya. Kasi nga, ang pangit talaga ng ginamit na salita ni Yobab. So yun lang, medyo lumaki lang talaga ang ulo, no, ni Yobab. Akala niya siguro porket marami na siyang followers and subscribers is akala niya ay lahat ng sasabihin niya ay tama. At lahat ng sasabihin niya ay mapiplease niya yung mga taong makikinig or makakapanood ng kanyang video, which is hindi niya naisip, ano, na matatalino ang mga tao. No, hindi lamang mga taga Iloilo ang nag-react sa kanya. Kasi nga kawalang respeto talaga yung uh, uh, pagbibigay komento ni Yobab sa legacy ng mga taga Iloilo. Ano? Umani ng matinding batikos mula sa mga netizen at residente ng Guimaras ang review ni Yobab. Marami ang nagsabing hindi lamang ito isang simpleng opinyon, kundi isang pag-atake sa identity at kabuhayan ng mga taga-Guimaras. May mga nananawagan pa na ideklarang persona non grata si Yobab sa isla dahil sa kanyang mga pahayag. So yun na nga ang ating sinasabi na pwede talagang um, ma-persona non grata or maban talaga si Yobab dahil sa ginawa niya. Ang nakikita ko dito parang ano eh, parang may personal na <laughs> galit talaga itong si Yobab kasi hindi lang isang ano eh, isang res- yung una yung yung restaurant sa ano eh, sa Coffee Break. Pangalawa yung mga chips naman ng uh, legacy ng uh, ng uh, Iloilo, yung mga pampasalubong na pagkain. So nakakapagtaka lang sa dami-dami niyang tinikman na pagkain sa Iloilo is Lahat ng natitikman niya is, sabi pa niya, matabang. Yung iba, hindi masarap, walang dating. Diba? So, nakakapag-ano lang. So, dun pa lang makikita natin na parang may something. Merong issue si uh, Yobab sa lugar na yon. Ano, kaya ganun niyang sinisiraan yung mga uh, negosyante or yung produkto ng Iloilo. May mga netizens din na nagsasabi na nagsabi lang naman ng uh, totoong opinion si Yobab. Pero ito masasabi ko sa inyo, isipin niyo po, oo, tama po, no, na talagang nag, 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 uh, nagsabi lang ng totoong opinion si Yobab. Pero sana gamitin niya ng maayos, no, or gumamit siya ng mga uh, may pagrespetong mga salita at hindi lamang yung pagganon. Kasi influencer siya at saka halatang halata talaga sa ano, sa mga pananalita niya, sa video, sa lahat ng videos niya, na pangit talaga yung ano niya, yung comment niya talaga. As in, paninirang puri talaga at paninira sa sa legacy ng Iloilo. So, nag, ano pa ito, eh, panawagan para sa responsableng pagpapahayag, ano, dito kay Yobab. Ang isin-, ang insidenteng ito ay muling nagbukas ng diskusyon hingil sa tamang paraan ng pagbibigay ng kritisismo, lalo na para sa mga influencer na may malaking impluwensya sa publiko. Mahalagang maging maingat sa mga pahayag online upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan at mapanatili ang respeto sa kapwa. Alright? So yun po, kailangan is pag pumunta tayo sa isang lugar, kung magsa-side comment tayo, especially yun kasi ang, uh, ang content ni Yobab. Pero yun nga yung content mo, pero hindi mo na kailangang siraan pa. Ano yung, uh, for example, yung restaurant or yung tindahan na bibilhan mo ng pagkain. Ano? So, pwede mo namang sabihin din eh, personally, pero hindi mo na kailangang uh, i-public pa. Kasi ang lumabas talaga nun, naninira ka. Ano, reminder, ang dami mong followers. Ano, ang dami mong subscribers na pwedeng uh, makaapekto talaga ng malaki sa mga negosyante, no, dahil lamang sa sasabihin mo na yon. Pero kung sincere ka rin naman talaga, gusto mo makatulong sa mga maliliit na negosyante, is kakausapin mo talaga yung management. Ano? And dapat naging ano ka, naging uh, neutral ka. Kasi nga, lahat naman ng tao is iba-iba yung panlasa. Espe- uh, especially sa'yo, may ano kasi, ubis ka talaga, no? So, for sure, yung mga kinakain mo, nasanay ka sa, sa sobrang tatamis based sa mga nakikita rin namin sa mga vlogs mo. Ano? So, maaaring ma- tama yung mga uh, comment ng ibang netizens na nakakaapekto talaga yung pagiging obese mo sa panlasa mo. Kasi nga, nasanay ka sa sobrang tatamis na pagkain. So, sana ayusin mo sa susunod. Pero, yun nga, uh, isa sa inaabangan ng maraming netizens is yung paghingi ng uh, apology ni Yobab. Hanggang ngayon kasi is wala pa siyang uh, opinion patungkol dito. Ano, at uh, hindi pa siya naglalabas ng uh, kahit anong mga uh, side comment niya patungkol sa mga nagbabash sa kanya. Kasi nga nagte-trend talaga ngayon si Yobab dahil sa mga uh, pangit na pananalita niya at sa, sa dahil sa mga pag-review niya sa pagkain ng uh, mga taga Iloilo at saka Guimaras. So, yun lang. And sa mga nanonood ngayon, no, ng mga bago lang, ano, ayan, mag, mag-side comment kayo kung ano yung uh, reaction nyo sa video na to. Ano yung pwede natin gawin dito kay Yobab? Matutulad nga ba talaga siya sa nangyari kay Yana the Motovlog or the Motovlogger? Ayan, so sa mga bago hindi pa nakakapag-subscribe, please don't forget to press the subscribe button and click that notification bell para lagi kayong ma-update every time na mag-upload tayo ng mga bagong videos dito sa YouTube natin. And guys, asahan niyo po magkakaroon pa tayo ng update dito pag, nakasa pag nakasagap tayo ulit ng mga bagong balita patungkol kay Yobab. So guys, thank you and see you on my next vlog. Bye!